Bayan, sa pagsisimula ng 2024 Asia Pacific Ministerial Conference on Disaster Risk Reduction, kinilala ang mahalagang papel ng media sa paghahatid ng balita at impormasyon sa tuwing may kalamidad. Si Benji Durango sa detalye.
The media is a vital partner on this resilience journey.
Media ang unang itinanghal sa pagbubukas ng 5-day conference ng 2024 Asia Pacific Ministerial Conference for Disaster Risk Reduction. Si DENR Secretary Maria Antonia Yulo Loyzaga ang nagbukas ng programa. Kinilala niya malaking bahagi na ginagampanan ng media sa disaster risk reduction.
The work you do, whether in print, broadcast, or digital media, will shape the global conversation around disaster risk reduction.
Nandito rin si Defense Secretary Gilbert Teodoro para makibahagi sa talakayan. Inanyayahan niya ang media na tumutok sa mga pagtalakay.
I encourage our media partners to pay special attention to the discussions in the conference, and your coverage will ensure our resonance of the messages and the key points that we agree upon.
Nagpadala rin ng mensahe si Communications Secretary Cesar Chavez na nagpaalala sa media na panatilihin ang responsableng pagbabalita na magiging gabay ng gobyerno sa pagresponde sa anumang kalamidad. Nagpapasalamat siya sa UNDRR dahil sa pagkilala nito sa bansa sa pagtaguyod ng regional responsibility. Nasa 39 na bansa ang bahagi ng member states ng UNDRR. Pero sa Asia Pacific, tinawag ang Pilipinas na watchtower pagdating sa disaster risk reduction. Sa pagpapatuloy na programa bukas, isa sa mga sentro ng talakayan ang kalagayan ng mga kababaihan tuwing may kalamidad. Napapanahon na raw na harapin ang gender equality sa mga disaster-prone areas dahil sa sakripisyong kanilang kinakaharap sa tuwing may sakuna. Dahil inaasahan na pagdagsa ng mga bisita mula sa iba't ibang member states, 4,800 na mga pulis ang pinakalat ng PNP para sa seguridad ng mga delegado sa buong lungsod ng Maynila at Pasay. Sinuspindi rin ng PNP ang lahat ng permit to carry ng mga baril sa buong NCR. Ibig sabihin, ipagbabawal muna ang pagbibitbit ng baril kahit may papel ito. Nagsimula ito hating gabi at matatapos sa hating gabi rin ng October 18. Benji Durango para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.